Maraming mga netizen ngayon ang tila kinukumpara ang nangyari kay Sarah Geronimo noong ikasal ito noong February twenty twenty kay Matteo Guidicelli. Ayon sa ilang mga netizen, mukhang may issue daw sa mga pamilya at dahil na rin si Bea Alonzo at dahil na rin si Bea Alonzo ang breadwinner ng kanilang pamilya kaya daw tila nagkaroon ng pag-aalinlangan na ituloy ang kasal. Kaya narito ang comment ng isang netizen. This is Sarah Geronimo's plight all over again. Families who are dependent sa mga celebrities na anak ay di matanggap na mag-aasawa na ang kanilang breadwinner. Ganun naman talaga, they will go to such lengths para di matuloy ang kasal kasi kung ikasal ang celebrity na anak, pornada na lahat. Sa puntong ito ay espekulasyon lamang ito, kaya naman ayon sa mga netizen, ibang-iba daw ang buhay na meron si Bea Alonzo at ang mami nito na si Mary Ann Ranollo. Ayon sa mga netizen, mabuting nanay si Miss Mary Ann at botong-boto nga ito kay Dominic Roque. Patunay na isang netizen ang nagsabi at nag-comment ng ganito. Ayon sa kanya, napakabait daw ng nanay ni Bea Alonzo. Ayon sa mga netizen na kakilala si Bea Alonzo, patuloy daw na tumutulong ang nanay ni Bea sa mga kapitbahay nito sa dati nilang tahanan. Kaya naman mali ang mga akusasyon na tila pinipigilan ng nanay ni Bea na magpakasal ito kay Dominic. Matatandaan sa mga vlog noon ni Bea Alonzo ay mismo ang nanay ni Bea ang nagsasabing kung saan masaya si Bea ay susuportahan nila ito at wala ring sinabing negatibo ang nanay Mary Ann ni Bea Alonzo tungkol kay Dominic Roque. Kaya naman hanggang sa ngayon ay nananatiling palaisipan pa rin sa mga netizen kung bakit biglang na-call off ang engagement ng dalawa. Pero umaasa pa rin ang mga netizen na magkakabalikan si Bea at Dominic dahil ayon na rin sa post ni Bea Alonzo sa kanyang Instagram ay tila kailangan nila mag-isip-isip muna bago magpakasal.